Pamamahagi ng dekalidad na binhi para man po sa ating pong mga farmers. So, sino po sa inyo po ngayon ang ongoing po yung kanilang pa-harvest? Naku po, medyo may paparating po na LPA. Sana hindi po maging maulan, no? Kasi siyempre, pag naulan, eh, ano eh, nadadali yung ating mga kababayan, eh, no? Mga farmers na nagpapaani, bumababa yung presyo ng kanilang paninda. Oy, pero ongoing na, ha, yung harvest season at very soon ay dekalidad na binhi na naman ang kakailanganin ng ating mga kapalay na magsasaka. Kaya naman ready na rin at ongoing na ang pamamahagi ng certified inbred seeds ng RCEF Seed Program. Tamang narinig ninyo, mga partners, ongoing na yan sa maraming bahagi ng bansa. Kaya naman kung kayo ay nakatanggap na ay tiyak na may magandang binhi na kayo para sa 2025 dry season. Kasi po, mga partners, yung dry season, mas maganda po ang magiging ani ng ating mga farmers kung hindi po magkakaroon ng problema, no? Compared sa tag-ulan. At kung kayo naman ay kabilang sa hindi pa napamahagian, makinig ng mabuti dahil aalamin po natin ngayong umaga, no? Sa makakasama po nating RCEF seed expert ang sagot sa mga katanungan tungkol sa seed distribution. Kaya samahan po ninyo kami at makinig na po kayo dito at pwede po ninyong ibahagi sa atin pong mga kababayan. Ayan, nasa kabilang linya ba? Ayan, oh, binabati muna natin, ha, KMP Ramos. Ayan. Mamaya, babasahin po natin ang iyong comment. Okay, nasa kabilang linya ang RCEF Program Management Officer, Project Development Officer po ng RCEF Program Management Office, si Sir Lorenzo Lopez Jr. Nasa kabilang linya, kasama na po natin. Sir Lopez, good morning. Jordan po. Welcome po sa Bukid at Buhay sa DWAY.
Good morning din po, Sir Jordan, at sa lahat po ng ating tagapakinig po ngayong umaga.
Ayun, no, kanina ba, bago po tayo umere, eh, binabanggit nga po natin na meron na pong seed distribution po uli. Inbred po ito at nagsimula na nga po yung pamamahagi. At ito po ay siyempre dekalidad na binhi sa ilalim po ng RCEF. So, ang tanong po natin, sir, hanggang kailan po tatagal ang seed distribution para sa 2025 dry season sa iba't ibang bahagi po ng bansa?
<clears throat> Tama po kayo, Sir Jordan. Ano po, bali sa atin po sa pamimigay po natin ng inbred dito sa RCEF ay actually nag-start na po ang aming calendar for the wet dry season 2025 last this September 15. So ito po ay tatagal hanggang March 15 po nung 2025 para po sa ating dry season. At yun nga po, kami po ay nagpapasalamat din sa ating mga farmers na patuloy po na tumatangkilik ng ating mga inbred. So yun nga po, para din po sa kaalaman ng lahat, sa RCEF po ay inbred po yung aming pinapamigay at dito po sa atin sa Central Luzon, specific po dito sa Nueva Ecija ay dalawang klase po yung matatanggap nila maliban po sa inbred ay meron din po silang natatanggap din na hybrid to the DARFO po.
Ayan, oo. So, dito lang, linawin ko lang, Sir Lopez, no? Dito lang po sa atin sa Nueva Ecija yung dalawang klase makakatanggap kung ano po yung tawag dito, mas gusto nung ating farmers, either inbred siya or hybrid, tama po ba?
Actually, sir, sa lahat po ng ating probinsya ay may mga alokasyon po ng inbred din. Pero pag talagang dry season po, ay talagang mas marami po yung alokasyon. Dito po sa atin sa Central Luzon ay hindi lang po sa Nueva Ecija, pero in volume po kasi ang pinakamarami pong alokasyon ay Nueva Ecija talaga dahil tayo talaga yung pinakamalawak ang rice area. Pero yun nga po, ang in terms of seeds po na natatanggap ng farmer ay may mga pakaunti rin naman pong alokasyon yung ibang probinsya, pero yun nga po, dito sa Nueva Ecija talaga, specific for dry season, ay mas marami po talaga yung natatanggap nilang hybrid seeds kumpara po sa ating inbred allocation.
Ayan, oo. So, malinaw po yun. Ano po? At paano po pinapatupad yung RCEF Seed Program, yung pamamahala po sa pagdi-deliver at pamamahagi ng binhi, lalong-lalo na po sa mga lugar na magkakaiba po yung schedule ng pagtatanim?
Ang ating pong, muli po yung aming pong opisina ng PhilRice ay katuwang po yung ating mga kasamahan sa provincial and municipal local government units po na ang ating pong coordination sa kanila ay talagang pinapalakas po natin upang lahat po ng <clears throat> pangailangan nila at kung kailan nila kailangan yung binhi ay talagang doon po natin piniposisyon yung ating mga binhi. Lalo na ngayon po, ang kakatapos lang ng ating tinatawag na El Niño, ay talagang pinapaigting po natin yung makikipag-ugnayan po hindi lamang sa kanila kundi kay NIA din dahil sa NIA po halos nakasalalay yung ating mga patubig in which ito po yung talagang basehan ng ating mga farmers na sa kanilang pagtatanim. So matinding coordination din po with NIA. So, yun nga po, kami rin po ay hindi lamang naglalaan ng mga binhi para sa mga farmers na, kumbaga dito sa atin sa Central Luzon, ang ating peak season talaga ay in between, kung dry, nasa November, December, at kung wet naman ay May to June. So kami naman po ay, yun nga, patuloy kami nakikipag-ugnayan sa ating mga partners sa baba, at if ever po na sila ay may mga nai-report sa amin na talagang mag-early planting, lalo ngayon dry, ay kami naman po ay naglalaan din ng mga buffer seeds para po ay sila po ay matugunan din yung kanilang pangangailangang binhi dahil alam naman po natin na yung ating pong certified seeds ay hindi basta-basta napoproduce. So mahabang proseso po yung pinagdadaanan. So kailangan po talagang may posisyon ng maayos at napapanahon po sa pangangailangan po ng ating mga binhi.
Ayan, tama po kayo dun, Sir Lopez po, dun sa binanggit po ninyo na kailangan din pong may ugnayan sa NIA. At yung NIA din naman na po, sir, ay nakikipag-ugnayan din sa atin pong mga irrigators, farmers associations na sana makipagkaisa talaga doon sa nabanggit po nga ninyo kanina, yung sa calendar ng pagtatanim, lalong-lalo na binabase din po nila yun pong pagre-release po nila ng tubig. Kaya maganda po talaga na makiisa din yung ating mga farmers, lalong-lalo na po ngayon meron po tayong problema sa El Niño. Para nang sa ganon, maiayos din po nila yung kanilang mga pagtatanim. Pero anyway, sir, marami po talaga ang interesado po dito doon po sa ating mga binhi po, ano. Anong klaseng binhi po yung ipamimigay sa ating mga kapalay at paano po pinipili ang mga variety ng angkop sa bawat probinsya o bayan? Although nabanggit nga po ninyo kanina, meron pong inbred tsaka hybrid, pero meron po bang specific po na variety na binibigay po kayo?
Sa amin po, sa programa po ng RCEF, although yun nga po, inbred po yung aming binibigay. So kami po ay nagkakaroon ng regular po na in terms of variety selection dito po sa kanya-kanyang, actually yung ating pong pagva-vary ng mga varieties ay per region. So specific po siya. Kami po ay nagre-recommend ng top 5 for every region, ano po, mula Luzon hanggang Mindanao. So mayroon po tayong tinatawag na national and regional recommended varieties. So example ko na lang po dito sa atin sa Region 3.
Yes, sir.
Ang pinapamigay po natin hanggang, actually, ito pong parating kasi na dry season 2025, ito po yung huling season po ng RCEF. So, kasalukuyan po kasing inaayos po yung alokasyon ng phase 2 kung magpapatuloy po yung batas ng RTL. And yun nga po, mabalik po tayo dun sa ating varieties. Specific po for Region 3, ang ating pong binibigay ay NCRC 222, NCRC 480, meron din tayong NCRC 436, meron ding 218, and 534 po. Ito po yung ating latest na addition sa ating roster ng varieties, yung 534 po, lalo na sa ating mga saline areas, yung mga coastal areas po natin dito sa Region 3 like Aurora, Bataan, Zambales. So yun po, ito po naman ay actually last season ito rin po yung pinagpipilian po ng mga farmer natin. At ito naman po ay dumaan sa talagang consultation, hindi lamang po sa amin sa PhilRice, kundi sa mga stakeholders po ng programa like our farmers, our kasamahan sa research institutions, and of course meron din tayong kasamahan sa mga millers po na talagang nagbigay din ng kanilang mga comments regarding sa variety po na ating pinili. At yun nga po, ito ay dumaan sa mga regional workshop hanggang dumating sa national workshop kung saan tayo po ay nakapag-establish ng limang variety kada region, at ito po yung talagang pinoposition po natin every season. Actually, yung nabanggit ko nga kanina, hindi po kasi basta-basta napoproduce yung ating certified seeds. Ito po ay pine-prepare siya ng, I think, 3 to 2 cropping season po ahead dun sa kanyang intended use as certified seeds. So nagmumula siya sa nucleus seeds, nucleus to breeder, breeder seeds to foundation seeds, foundation seeds to registered seeds, and finally po, yung ating registered seeds to certified seeds. So napakarami pong proseso, hindi lang siya basta-basta nagiging certified seeds. Kaya po patuloy nating binabanggit sa ating mga farmers na hangga't maaari po ay itanim talaga po nila yung natatanggap nilang libreng certified seeds dahil hindi po talaga basta-basta ito napoproduce. Yun po yung ating talagang pinapaalam sa ating mga farmers na iba po talaga yung kalidad ng ating certified seeds po na pinapamigay.
Ayun, oh, totoo po yun. Sabi mo, nung sinabi po ninyo kanina, Sir Lopez, na bawat region, eh, meron po silang pagpipilian na limang varieties. Ako, sabi ko, kaswerte naman ng mga farmers po natin. Pero sa part po ninyo, medyo matindi-tinding ano po yun, matinding trabaho po yun. Biruin po ninyo, limang variety, ano, per region. Anyway, ito po'y para naman sa mga kababayan po natin. Kaya sabi po ni Sir Lopez kanina, eh, dapat itanim po talaga, ano. And so far naman po yung mga previous concerns ng mga farmers po natin noon, like yung meron silang natatanggap na kumbaga parang ayaw tumubo, na-address naman na ito, sir, ng DA, sir, di ba?
Yes po, sir. Actually, ayun nga po, ang amin pong, gamitin ko rin po yung venue na to na para po din sa mga tagapakinig natin na talagang hindi naman siguro hindi natin masasabing magkakaproblema, pero in future concerns po sa mga farmers po namin, lalo na sa mga talagang close sa kanilang mga technician, ano po, lagi po nating ido-document yung ating natatanggap na binhi. Kung may cellphone po tayo, picturean natin or i-document natin kung ano po yung ating ginagawa or paano natin siya papatubuin dahil, ayun nga po, kami po kasi ay nakakatanggap din ng mga incident report nga na may case na hindi tumubo yung ating binhi. So kami naman po nag-iimbestiga kung saan po, ano po yung source, kung kami nga po yung kung yung farmer's practice nga po ba yung nagkamali or yung talagang may problema po yung binhi. Dahil nga po kami ay if ever na talagang may available seeds kami at napatunayan namin na talagang may concern yung binhi, kami naman po ay open na palitan yung natanggap po nilang binhi hanggat kaya pa po nilang ihabol sa kanilang pagtatanim. Pero kung, ayun nga po, para din hindi maabuso yung programa, dapat po ay supported po ng, say, incident report or any documentation po na talagang yung seeds po namin yung may problema. So yun nga po, patuloy po namin nire-remind din na talagang kung may concern po na ganito, itawag agad nila sa technician para naman po yung technician ni LGU ay may report naman po kay PhilRice.
Oo. So, kasi sir, ang tama po kayo doon eh, no, na baka mamaya hindi naman talaga doon sa end ng PhilRice nangyari po, bakit hindi nagkaroon ng hindi pagtubo. Ano pong advice po ninyo halimbawa, kagaya niyan, yung documentation, napaka-importante po yon. Halimbawa po ba na-receive po nila yung kanilang mga seeds? Hindi ko lang alam kung ano yung proseso kasi ng DA. Halimbawa, kailan nila pinamamahagi yung kanilang allocation. Pero meron po tayong kilala na agriculturist po na talagang masipag, na talagang kung kailangan na talaga, talagang beforehand nagre-request po na para mai-distribute po nila ng maayos. Pero halimbawa, ano pong advice po ninyo dun sa mga farmers po natin upon receiving po nung kanilang allocation at iimbak po nila ng saglit? Kasi siguro pag na-receive naman nila, hindi naman nila iimbakin yan ng napakatagal na panahon.
Ayun po, tama sir, tama po kayo dun, sir, na po. Ang advice po natin, unang-una, kung si farmer po talaga ay hindi pa naman niya itatanim within that, say, specific week na kanila mula po sa pagkakatanggap ng binhi, iimbak po niya ito sa malinis at hangga't maaari po ay tuyo imbakan para po yung kalidad po ng binhi ay mapanatili po natin. At lagi po dapat na natin din, actually, ina-advise din namin sa technician na yung talagang viability o yung talagang kagandahan ng pagtubo nung ating mga binhi ay within 90 days from the date ng certification. Nakalagay naman po doon, actually, di sa atin po mga certified seeds ay may blue tag. Ano po? Yung blue tag po na yun, nandun po yung impormasyon ng binhi, kung anong variety, sino seed grower, gaano kataas yung, gaano siya kapuro, gaano kataas yung kanyang germination rate. So, andun po lahat yun. At andun din po yung kung kailan po siya na-test. Yung nakalagay doon ay date test completed. So, within, mula po doon, dapat hindi po lalampas ng 90 days o 3 months ay magamit na po dapat ni farmer yung binhi.
Ayun.
So, yun nga po. Actually, nire-recommend din po namin yung mga farmers na hangga't maaari po ay wag nilang patagalin na or i-imbak dahil sa susunod naman po kasing taniman ay meron na naman po tayong binhi, bagong binhi. So hangga't maaari po na ay talagang kung actually inaalam din natin sa LGU kung sino-sino talaga mga farmer po yung talagang magtatanim, sir, eh. Kasi may mga farmer po talaga na mas nangangailangan. Kung si farmer talaga ay hindi naman magtatanim, siya naman ay say magtatanim ng mais, other crops or na hindi naman palay, okay naman po yun. Basta lamang po ay ma-advise din yung technician at sila po ay, yun nga nabanggit ko, may mas mga farmer pa kasi na talagang nangangailangan. So Nire-remind po natin din sila na hangga't maaari kung di naman itatanim ay pwede po sila magsabi sa kanilang mga assigned technician at yun nga, meron pa rin every season po talaga na nagkakaroon naman tayo ng bagong binhi.
Oo, tama. Ayan, oo. So, magandang pasensya na, sir, naitanong po natin 'yon, ano, at least para sa impormasyon po nung mga farmers po natin. Maganda rin po yung nabanggit po ninyo na kailangan talaga kung nakalaan po doon ay gamitin po ng mga farmers at within 90 days po yan, no? At sino naman po, sir, yung mga benepisyaryo po natin dito sa RCEF Seed Program at mga proseso na kailangan gawin naman nung mga hindi pa eligible dito sa programa na ito? Ano po yung pwede nilang gawin at prosesong sundin para maging eligible naman po sila?
And sir, muli po ay nire-remind po natin yung mga farmers po natin, lalo na yung hindi pa nakaka-enroll sa ating Registry System for Basic Sectors in Agriculture or RSBSA na magpa-enroll na po tayo, ano po, dahil kung napapansin po natin, lahat po ng ayuda from the Department of Agriculture ay talagang kino-course through na po sa ating RSBSA. Ito nga po yung talagang pinupush po ng ating departamento na talagang towards digital transformation na po yung ating pagpapatupad ng ating mga proyekto. So, hinihikayat ko po yung mga farmers natin na hindi pa nakakapagpatala sa ating RSBSA na magpa-enroll na po tayo. Dahil nga, yun, nabanggit ko nga kanina, ongoing na po yung actually Senate hearings yata this week eh, para din sa finalization po ng batas. Para isa, yun na po, para sa phase 2 po or yung pangalawang sargo ng ating RCEF. So, hopefully po, sa mga farmers po natin dyan na talagang hindi pa po enrolled ay makipag-ugnayan lang po tayo sa ating mga city and municipal LGUs para po ay kung di man natin alam pa requirements, makapag-inquire po tayo sa mga kailangan po natin na i-provide na requirements para po tayo ay maisama po sa listahan ng ating mga eligible farmers na makakatanggap ng hindi lang binhi, kundi iba't iba pa pong ayuda mula sa DA.
Ayan, oo. So, yun, sa mga gusto na hindi pa nakasama sa listahan, no, makipag-ugnayan lamang sa inyo pong ano, LGU. Ayan, okay. So, ito naman po, sir, for sure ay, tawag dito, ginagawa naman lahat ng atin pong PhilRice yung magagawa na ibigay yung dekalidad na binhi. Pero pwedeng paki-explain na lamang po, sir, no, na although nabanggit mo na rin kanina yung mga proseso na ginagawa po ninyo para yun pong mga binhi na binibigay po ay dekalidad. Pero dito po sa RCEF program, ano po yung mga hakbang na ginagawa para, o ano po yung mga hakbang na ginagawa po ninyo bago yung pamamahagi? Actually, ito po'y ano na eh, tawag dito, sa part ninyo, alam na ninyo eh, pero kailangan natin pong ipaalam naman dun sa mga farmers po natin para kung meron man silang, tawag dito, agam-agam doon po sa mga binhi na tinatanggap po nila, eh, ma-dispel po yon dahil unang-una, wala naman po tayong nais gawin kundi ibigay sa kanila yun pong mga dekalidad talaga na binhi para nang sa ganon, pag after ng harvest, eh, talagang matutuwa po sila.
Tama po, Sir Jordan. Ano po? Bali, dito po sa ating ginagawang mga proseso ay ang pinaka Pinanggagalingan po, actually nabanggit ko na kanina yung ating certification, yung blue tag, ano po. Ang ating pong mga pinapamigay na binhi ay mula po sa ating mga accredited seed growers. We have actually mahigit nasa 60 na yata throughout the Philippines, ano po. Ito po yung ating mga kapartner na mga seed growers na talagang katulong din natin every season para po mapunan yung talagang supply ng ating certified seeds. So, yun nga po, every season ay kada ani po ng ating mga kapartner po na seed growers ay dumadaan po lahat ng kanilang binhi na pinoproseso sa ating partner, sa ating pong kapartner na BPI NSQCS. So dito po ay talagang tinetest po or kinukuhanan po ng mga seed samples yung mga binhi po na in terms of lots na ito po yung talagang dumadaan sa pagsusuri po ng ating BPI NSQCS sa kanilang mga laboratory kung saan po ay tinetest po kung ano yung kalidad ng ating mga binhi. Yung nabanggit ko na rin kanina, yung mga nakalagay po na impormasyon sa ating blue tag, ito po yung mga parameters na tinitignan upang masunod po yung standards kung ano nga ba yung tinatawag na high quality seeds at yun nga po yung sa ating purity, kung gaano siya kapuro, yung ating variety, kung talagang ito nga ba ay yun nga ba yung sinasabing variety, yung ating pong germination rate, yun nga po yung isa talaga ito yung mga tinitignan ng mga farmers. Actually sa atin po sa RCEF ay hanggang 85% pataas lamang po yung germination rate na ating tinatanggap na ibigay po sa ating mga farmers. And yun po, andun din po yung kung kailan siya hinarvest at kung kailan din po tinest yung ating binhi. Actually, isang filter lang po ito, yung ating pong testing sa laboratory ay patunay po na pumasa yung ating mga binhi. At isa pa po ay ang aming mga, meron pa po kaming physical inspection pagdating naman po sa kanya-kanyang munisipyo. So doon naman po ay chinecheck namin kung tama po yung bilang nung mga binhi na dumating, tama po yung timbang kada sako. Yun nga po, nasa 20 kilogram per sack po tayo, ano po, na packaging. So ito po yung sinisiguro din namin na tama pagdating po sa kanya-kanyang munisipyo. So ayun po yung mga basic na process po na ginagawa ng aming opisina upang makarating po yung, of course, quality at yung dekalidad na binhi sa ating mga magsasaka.
Ayun, okay. So, wala na pong oras, Sir Lopez, pero bilang ano na lang po, bilang pangwakas po sa atin pong mga kababayan, no, additional message po sa ating mga tigapakinig, sir.
Ayun po, muli po, kinukuha po ito yung pagkakataon na ito upang, of course, makapagpasalamat po sa lahat po ng partner stakeholders po ng PhilRice through the RCEF, yung ating pong mga partner municipal and city, provincial, municipal and city agriculture offices po. Sila po yung katuwang natin ng pagpapatupad po ng programa kada season, and of course yung ating DARFO dito sa atin na yung ating DARFO Region 3. Maraming salamat po sa kanila ding mga insights po and inputs, at of course katulong din natin sila sa mga like this El Niño. Sila po ay talagang sumuporta sa inbred na kinulang kami ng supply at sila po yung talagang nagbigay po ng mga additional inbred seeds para lang din po matugunan yung mga pangailangan ng ating mga farmers. And of course, nagpapasalamat din po kami sa ating mga farmers po na patuloy po na kumukuha pa rin ng inbred and of course yung hybrid din na ang aming pakiusap lamang po ay itanim po yung ating mga nakukuhang binhi mula sa programa. At yun lamang po, sir, at again, magandang umaga po at maraming maraming salamat po sa ating lahat.
Ayan, no, tsaka good luck sa ano, sir, sa hearing. Sana apruban ng ating mga mambabatas yun pong budget para po sa ating Department of Agriculture at para sa mga programang pag-agrikultura dahil mas gusto po natin yan, mabudgetan po yung ating agrikultura para mas maraming mga kababayan po tayo ang matulungan sa mga programa din po ninyo sa PhilRice at ng Department of Agriculture. Sir, thank you. Ingat po kayo and God bless, sir.
Thank you, sir, and God bless din po. Salamat po.
Ayan, si Sir Lorenzo Lopez Jr., mga partners, no, Project Development Officer po ng RCEF Program Management Office po. Ano, maganda po yung mga binanggit po niya kanina. Yun, sana na-address naman po yung mga concerns ng ating mga farmers na hindi tumutubo. Ano, tama po yung sinabi po niya eh, no? Kasi hindi naman po yan ilalabas na hindi talaga tama. Kaya kung kailangan po talagang ma-document para nang sa ganon, eh, malaman kung saan pong stage sa distribution nanggaling po yung problema. Kasi unfair din naman, no? Kung talaga namang okay po yung binhi, pero yung proseso naman ng paggamit, yun yung may problema, kailangan ma-address po yun. Ano po? At siyempre, unfair din naman sa ating mga farmers kasi, no, na magtatanim tapos hindi tumubo. Medyo lugi po sila doon, no? Pero lahat naman po ng steps ginagawa ng ating mga nasa gobyerno para masiguro po na maging maayos. Kaya kung merong problema, kailangan po ng feedback yan doon sa ating, like for example, sa RCEF. Eh, baka maaaring sa grower din or sa seed grower din nanggaling yung problema. Kaya pag may mga ganyan, talagang inform po yung atin pong DA. Ano, meron naman po tayo sa bawat LGU po, no? So again, thank you po sa RCEF program, ano, sa PhilRice, kay Sir Lorenzo Lopez Jr. at sa pamunuan ng PhilRice.